Okay guys, aakyat po kami sa mga room. Yan, ng baby ko. Para i-check yung mga room kung may naiwan ba o wala. Isa-isahin namin yung room. Ito. Halika, huwag kang maiwan dyan. Okay po. Malinis, sarado lahat. Diretso kami dito. Okay. Next. Op. Sarado lahat. Then, second floor to. Check. Oops. Hirap ah. Buksan ah. Okay, wala. Sarado. Bunot lahat. Okay, next. Yan, dito sa kabila. Tingnan natin yung mga electric fan natin. Op. Patay lahat. Bunot lahat. Next. Op. Bunot din. Next. Kabila tayo. Next. Okay. Oops. Sarado. Bukas. Okay, sarado. Ha? Ha? Okay, next. Sarado. Nakalock tong 305. Nakalock. Paano pagbukas ng electric fan dyan? Dapat hindi nila-lock to. Pag nagka-ano dito, problema, kasalanan pa to ng teacher. Nila-lock eh. Dapat di nila-lock yan. Sus! Second floor, clear!